Sir, linisan ko na, sir, ha?
Hoy, hoy, hoy! Bakit mo binuhusan? Alam mo, milakad kami!
Eh, sir, madumi naman yung sasakyan niyo. Tsaka, trenta lang naman, sir, para...
Dapat, imbis na isasakyan, linisan mo, dapat yung pagmumukha mo!
Sir naman eh, gutom na ako eh.
Naku naman, oh. Istorbo ka sa lakad namin. Alam mo bang kakalinis ko lang kanina?
Eh, sir, pasensya na, pero gutom na gutom na ako. Gusto ko lang talaga makabili ng pagkain.
Alam pa kaya mo bibili ka ng pagkain. Dapat si... Maligo!
Sir! Sir naman eh, gusto ko lang naman ng pagkain eh.
Enzo, ano ba ginawa mo? Te! Pasensya ka na dun sa driver ko ha.
Pasensya na rin, sir, ha, kasi gutom na gutom na ako eh. Tsaka gusto ko talagang bumili na ng pagkain. trenta lang naman yung hinihingi ko sa kanya eh.
Ganun ba? Ito wala pera. Pang, pangkain mo na.
Eh, sir, five hundred yan eh.
Hindi, okay lang.
Eh, hindi ko na nga natapos linisin yung sasakyan mo.
Hindi, okay lang. Tanggapin mo na dahil nabala ka namin ng driver ko.
Sigurado ka, sir, ha?
Oo.
Laki nito, sir. Salamat, ha?
Sige.
Eto na nga yung chika. Nakita ko si Lando dumaan dun sa likod. Tapos inaya ko, sabi ko, psst, one fifty! <laughs> Oh sis, basang-basa ka naman dyan. Para ka namang basang sisiw. Ano nangyari sa'yo?
Eh, kasi sis, binuhusan ako ng tubig.
Bakit?
Teka lang, binuhusan na ng tubig, masaya pa.
Kaya, oh, bakit naman mag-sisaya ng reaction mo dyan? Eh, binuhasan ka na nga ng tubig, di ba?
Oo, ng driver na pangit. Pero yung amo, ang gwapo, ang cute-cute, tsaka ang bait-bait. Alam mo ba, trenta lang yung hinihingi ko dun sa driver. Binigyan ako ng five hundred ng amo niya. Oh, edi nagkapera ako.
No, ang swerte mo naman. <laughs> Et, eto na nga.
Ano?
Describe mo naman kung ano itsura nung...
Basta, kamukha siya ng crush ko na actor. Si James Reid.
Sis, pero teka lang. Hindi siya magugustuhan noon. Alam mo kung bakit? Ang tsaka!
Ah.
Aba, makasaka kayo. Tignan nyo naman yung mga kakapalan ng mga blush on nyo para kayo mga muni sa Japan.
<laughs> Sis, inggit ka lang eh.
Pero gusto ko siyang makita ulit.
Pero sis, imposible namang magustuhan ka nun. Eh, tsaka-tsaka mo kaya.
Uy, sis, grabe ka naman. Pero sis, ako bala, may make-upan kita.
Totoo?
Oo. Oh, teka lang, kukunin ko lang yung make-up ha.
Sige, sige, sige.
Ay, dali.
Tignan nyo! Kasi gusto ko siyang abangan ulit doon.
Ikaw na naman!
Ah, sir, papa-car wash po kayo?
Car wash? Eh, kumukha mo ay car wash ko. Alam mo, nag-iba ka ng anyo ngayon. Ang ganda-ganda mo ah.
Salamat, sir.
Tingin mo maganda ka?
<laughs> Para kang clown eh. Alam mo, mukha kang pokpok.
Di ako pokpok.
Ba't ang dami mo kulong natin sa mukha? Tapos pulang-pula pa yung damit mo.
Eh, syempre, inayusan ako ng mga kaibigan ko kasi mahal nila ako.
Ah, ganun. Mabango ka naman tingnan eh. Kaso mabaho eh. Pwede bang maligo?
Enzo, ano ba yung ginagawa mo? Pwede ba umalis ka na? Oh, pasensya ka na dun sa kasama ko ah. Alam mo, pwede ka maging model. Tsaka, nakikita ko sa'yo na may potential ka. Alam mo ba, pag naging model ka, di mo na kailangan magtrabaho ng ganito. Malaking kikitain mo.
Pero sir, eh, di ko naman kaya yung mga ganong gawain eh. Hanggang car wash lang yung kaya ko.
Huwag kang mag-isip ng ganyan. Hanggat may pangarap ka, tuloy mo lang. Akong bahala sa'yo. Pero, ayusin muna natin yung makeup mo, ha? Pati yung buhok mo.
Eh, maganda naman sir oh. Tsaka,
Basta, gaganda ka pa lalo. Tara, dadalhin kita sa makeup artist ko.
sige po.
Tsaka, kausapin ko rin manager ko. Tatawagan ko mamaya. Tara.
Salamat po ah.
Ito yung timba mo. Ano po, Ma'am Virgo?
Oh, Francis, buti naman dumating ka na. Late ka na, ha?
Pasensya na po ah. Ay, ma'am, may kasama ako. Pangalan mo?
Eden po.
Si Miss Eden po.
Oo, oh, oo. Eh, teka lang, bakit basang-basa to? Tsaka, <laughs> yung makeup niya, bakit ganyan?
Yan yung pinunta ko dito eh. Para payusan sa sala.
Ayusan ko siya?
Opo, para naman gumanda. Eh, medyo makapal kasi yung makeup eh, tsaka magulo yung buhok niya.
So, you mean, gusto mo rin siyang maging model katulad mo?
Tsaka, nakikita ko po yung may potential siya na maging model eh.
Patingin nga. Hmm, tingnan mo ka? Hmm, maganda yung panga. I think, pwede.
Sige po ma'am, kayo pong bahala sa kanya.
Ah, sige. Ah, tara, ah, Eden?
Yes po.
Tara, sama ka sa akin.
Sige po.
Maranas naman ng picture ng iPhone fifteen Pro Max mo.
Francis! Nandito na si Eden. Alam mo, grabe. Nagulat ako. Nung inayos ako, biglang nag-transform. Alam mo, malakas ang kutob ko. Sisikat to bilang model. Ano masasabi mo?
Napakaganda niya po talaga.
Diba? Uh, anyway, uh, balik na ako sa backstage. Ikaw nang bahala kay Eden, ha?
Sige po ma'am.
Ah, uh, Eden, si Francis na bahala sa'yo.
Sige po.
Sige po. Alam mo, napakaganda mo pala pag inayusan ka.
Salamat.
Kaya pala mamaya, ipapakilala ko sa'yo.
Sige.
Hindi ka talaga marunong pumili, boss.
Ah, uh, labas muna ako saglit. Babalik na lang ako mamaya.
Sige.
Boss, ang model lang pala anak mo eh. Ba't di na ako yung mukha mo? Baba ng standard mo, boss ah.
Ah, Francis, ah, asan na pala yung model na sinasabi mo sa akin?
Yes, sir. Nag-share mo na yung model.
Okay.
Di ba ba ano yun, sir? Dapat ako na lang kinuha yung model eh.
Alam mo, Francis, natutuwa ako din sa driver mo eh, no? Sobrang taas ng confidence sa sarili. Pero alam mo, maganda yan.
Yes, sir. Nandiyan po si Miss Eden.
Oh, wow. Ah, sorry Francis, ano nga ulit ang name niya?
Miss Eden po.
Eden. Actually, pasok siya sa criteria na hinahanap namin bilang model.
Model na ano, sir? Sabon ng car wash? Sir, tamang-tama nga pala, sir. Isang hamak na tagahugas ng sasakyan sa kalsada.
Eh, ikaw, tumahimik ka na. Tsaka huwag mo pakialaman yung mga desisyon ko. Driver na kita. Pwede ba? Bumalik ka sa sasakyan.
Ah, anyway, Francis. Bali, iline up ko si Eden bilang brand ambassador ng clothing line na nakausap ko.
Talaga, sir?
Oo naman. Ah, Miss Eden, okay lang ba sa'yo yun?
Opo.
So, paano? Congratulations, Eden.
Thank you po.
Congrats.
Sir, thank you, sir.
Maiwan ko na kayo, ah. May asikasuhin pa ako eh.
Abo.
Congrats ulit, ah.
Thank you.
Oh, Eden, congrats sa'yo.
Salamat ah.
Tsaka, alam ko naman na matatanggap ka dito. Ikaw pa, di ba? Kaya-kaya ko naman, di ba?
Nako, salamat sa suporta mo at tiwala sa akin ha.
Pero Eden, tanong ko lang, may boyfriend ka na ba?
Ano yun? Wala pa. Bakit?
Talaga? Gusto ko sana sabihin sa'yo na pwede mo manligaw.
Ah, uh, seryoso ka ba dyan?
Oo naman.
Hmm, sige.
Talaga? So, pwede tayo mag-dinner.
Oo naman.
Tara.
Tara na.